I-cleared natin mga kuya boss para makita niya ng buo siya. Ayan. Botchog na botchog mga kuya boss. Hello mga kuya boss, nandito tayo sa Maguyam Silang. Dito po sa loob ng Mallorca at ano, industrial ng Technopark. Dito tayo maghahunt ng gagamba. Susubukan po natin dito mga kuya boss kung meron ba tayong makukuha o wala. Tingnan natin kung malalaki rin. Sabi nila malalaki daw dito yung gagamba. Try natin mga kuya boss. So tara, dito tayo, bababa tayo mga kuya boss. Ito mga kuya boss, may nakita na tayong sapot. Unang sapot nating nakita ito. Hanapin natin to siya. Ito, kung nakikita nyo, nakintab naman yan. Pupunta siya dito. Tapos bumaba siya dito. Mabilisan natin itong hahanapin dahil klarong-klaro yung sapot niya. Napaka kapal ng sapot niya mga kuya boss. Isusum ko lang para makita natin yung anong kabuuan ng sapot na yan. Ayan mga kuya boss. Bumaba siya papunta rito. Ayan, bumaba siya dyan. Papunta doon. Ayun, bumaba siya dito. At ito, dito, bubuklatin natin tong ano na to, baka nandito siya. Ay, ayun nga mga kuya boss. At nakita na natin. Ang laki mga kuya boss. Ayun. Ayan mga kuya boss, oh. Ang laki. Ang laki mga kuya boss. Ayun yung kuko ko. Tingnan natin gaano kalaki yan. Oh. Ang laki mga kuya boss. TM size.
I-cleared natin mga kuya boss para makita niya ng buo siya. Ayan. Botchog na botchog mga kuya boss. So kukunin ko na siya mga kuya boss. So ito na naman mga kuya boss, may nakita na naman tayong sapot dito. Ayan mga kuya boss. Galing siya dito sa ano. Nakasum pala mga kuya boss. Sorry ah. Ito, ayan, nagkikintab yung sapot niya. Ito, parang mahirap hanapin to kasi pareha sila walang pinagbabaan eh. Wala dito, wala siya binabaan dito eh. Ng kanyang sapot. Kaya mukhang wala naman siya dyan. Dito rin naman, wala rin naman siya binabaan, hanggang dito lang sa ano, hanggang dito lang. Pero mukhang tansya ko dito mga kuya boss, naputol kasi ayun, may nakita ulit ako doon. Sapot siguro yun yung kadugtong niya. Aray, natinik ako mga kuya boss. Ayan yung karugtong niya. So nandito siya. Yung sapot na yan, dumugtong siya siguro papunta ron sa ano na yon. Kaya puntahan natin yon, baka nandun siya. Tara, dito tayo kuya boss. <clears throat> So ayan mga kuya boss, ayan yung sapot niya. Ayan. Ito yung parang dito siya naglaro-laro eh oh. Kasi dito mas maraming sapot. So bumaba na siya dyan mga kuya boss. Ayan. Medyo lumalabo lang mga kuya boss, pasensya na ha. Pagdating naman dito mga kuya boss, naputol na naman mga kuya boss. Ay, ito pala siya tumawid. Tumawid siya dito. Tapos ito yung sapot niya. Ito yung sapot niya mga kuya boss. At ayun siya. Ay mga kuya boss, failed tayo mga kuya boss. Hindi siya gagambang panlaban mga kuya boss.
Oh no.
Gagambang melon mga kuya boss. Ayan oh. Pero ang laki niya mga kuya boss. Ang laki na ito. Iba siyang gagamba mga kuya boss.
Pero wag na natin siyang kunin mga kuya boss. Hindi naman siya panlaban eh. <clears throat> Hayaan na natin yan. Field tayo dyan mga kuya boss. Hanap tayo sa iba. Ito na naman mga kuya boss. May nakita na naman tayong sapot. <clears throat> Wala na naman siyang binabaan mga kuya boss. Ang hirap talaga pag mga gantong ano eh, walang binababaan yung sapot. Ang hirap hanapin. Ay! Teka mga kuya boss. Isusum ko lang mga kuya boss ha. Kaya naman pala mga kuya boss, hindi pa makita dyan mga kuya boss. Ating lalagyan ng harang. Ayan pala siya.
Oh my gosh!
<clears throat> Oh, ayan pala siya oh. Mga kuya boss, ibang gagamba pala to. Ang haba ng galamay oh. Ibang klaseng gagamba pala siya, kaya pala siya walang binababaan. Alam ko na ngayon pag ganyan. Ganon din pala yung isa kanina. Oh, ngayon alam ko na kung bakit ganon. Oh. Ayun, may nakita tayo dito. Baka ganito rin to ah. Ano ba naman yan mga kuya boss? Gagambang melon na naman. Andyan siya nagtatago oh. Kulay dilaw yung likod niya. Ayun oh. Yan siya mga kuya boss oh. Mukhang puro ganito dito ang mga gagamba mga kuya boss. Gagambang melon. Ang bilis pa tumalon. Hindi naman tayo nabigo. Nakakita tayo ng isang Tagalog line na botchog. Ngayon po uwi na tayo. Uwi na po ako mga kuya boss. Dahil magtatanghali na naman. Sige mga kuya boss, huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel. Humihingi lang po ako sa inyo ng please. Please. Salamat sa inyo.